ko Jam Jam ba tumatawa? <laughs> Bakit tumatawa si Jam Jam? Masarap po? Apa. Oh, wow, very good naman. Ano yan? Mango. Uh -huh. Grabe ay, anak, mau ubus muna Ano? Lalagay muna? na? Ayaw na? Water naman? Water? Tidak mo Hati Ha! Tidak mo yung kamay! Jam jam! Oh, gulat! <laughs> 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 Pinalsikan mo si mami! Kau <laughs> talaga! Kau talaga! Tinalisik ka mo si Mami! Busog ka na po? Ha? Ano po yun? Opo? Opo? Busog na po? Dalawang kamay, anak. Dalawang kamay. Grabe, anak, ha. Masok sa ilong ko yung mangga. Galing mo magtalsik, ah. Kiss na. Baby. Kiss na. Ah! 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 Careful. Yak. Oh, sit down kasi. Dumi mo na. oh, kulay puti pa man din yung t-shirt mo. Favorite mo pa naman yan. Oh, alik, babay na, babay na, baby. Hay talaga naman anak. Kiss na. Kiss na? Mm.